Shay, natatandaan mo ba ako? Ako yung sumulat sa'yo before. Ay, hindi pala sumulat. Nag-message sa'yo before. Dun sa TikTok account mo na yung may pinagdadaanan tungkol sa asawa. Kwento ko muna yung love story naming dalawa. High school pa lang kami, magkasintahan na kami. Or magjowa para hindi masyadong luma. Tawagin mo na lang siya sa pangalang Claire. Ilang taon din kami nagsama, Shay, bago kami nagpakasal at nagkaroon ng anak. Nakilala ko siya nung high school kami, pareho kami ng eskwelahan na pinapasukan. Maganda si Claire, hinahangaan siya ng mga kalalakihan talaga. Matalino, mabait, at napakaganda. Maraming nagsasabi sa akin na hindi ganun kaganda yung ugali ni Claire pero hindi ako naniniwala. Marami sa kaibigan niya yung nagsasabi na ibang-iba daw ang ugali ni Claire pag hindi ko kasama. Kaya nung makasama ko siya, sobrang nagbago daw yung ugali ni Claire. Nung una, hindi ako naniniwala sa mga sabi-sabi pero habang tumatagal na nagiging magkasintahan kami eh, palala siya ng palala. Nagiging selosa. At paminsan yung mga gamit pa niya, binabato niya kapag nagagalit sa akin. Lagi rin siya nagseselos kahit sa mga kaibigan kong babae. Kahit alam niya na talagang kaibigan ko lang at wala naman kaming relasyon, iniisipan na niya ako ng masama kapag nakikita niyang kasama ko yung mga kaibigan kong babae. Kaya minsan sinasabi ko lagi sa kanya na wala siyang dapat ikatakot kasi mahal na mahal ko siya. Yun naman talaga yung totoo. Wala naman talaga akong iba. Palakaibigan kasi ako. Marami akong kaibigan babae na lagi nagtatanong sa akin sa mga bagay-bagay lalo na sa school. Minsan nga ako pa'y nahihingan nila ng payo tungkol sa mga love life nila. Kaya hindi ko sila masisi si Claire na minsan nagseselos siya. Basta lagi ko lang pinapaalala sa kanya na mahal na mahal ko siya. Pero minsan, hindi ko makalimutan nung nasa labas kami, nakita namin yung nanay niya. Tandang-tanda ko yun kasi first time ko palang makita yung mami niya. Napatunayan ko na totoo yung mga sinasabi ng mga kaibigan niya na hindi maganda ang ugali ni Claire. Lagi ko nakikita na pumupunta sa school namin sa labas yung babae na yun. Nasasabi na rin sa akin ng mga kaibigan ko na siya daw yung nanay ni Claire. Hindi ko alam yung rason ni Claire kung ba't galit na siya, galit siya sa kanyang mama, pero laging sinasabi ni Claire na iniwanan na daw siya ng mama niya. Inabandon na.
Kaya nagtataka din ako. Inisip ko na lang na meron siyang malaking galit sa nanay niya. Pero isang araw nung nakita ko na pumunta yung nanay niya dun sa school. Tapos pilit siyang kinakausap. Umiwas si Claire. Tapos pumunta siya sa malayong lugar. Siyempre, kaharap ko na sila, lumapit na rin ako sa kanya. Tinanong ko kung sino yung babae pero sabi niya hindi daw niya kilala. Sobrang nabastusan ako kay Claire nung panahon na yon dahil nakita ko kung paano niya pinagtabuyan yung babae. Marami nagsasabi na nanay niya yun, may ginawa daw masama kay Claire, at hindi ko alam kung ano. Pero naniwala pa rin ako na may dahilan si Claire kung bakit siya nagkakaganon. Minsan tinanong ko yung kaibigan niya. Sabi ko, ano ba yung naging problema ni Claire at yung mama niya? Iniwan yata siya ng nanay niya. Inabandona siya. At hindi na binalikan. May mga nagsasabi rin na sabi-sabi lang ni Claire yun. Pero sa totoo lang, nahihiya siya sa mama niya dahil laki siya sa lola at mayaman ang lola niya at yung nanay naman niya walang-wala sa buhay. Kaya tinatanggi niya. Pero syempre hindi pa rin ako naniwala. Makalipas ang ilang taon, marami ako napansin kay Claire. Hindi ko na sinasabi pero mahilig siya makipag-usap sa mga lalaki, lalo na pagka napapansin niyang sikat sa school o kaya galante pagdating sa mga babae. Binaliwala ko yun kasi ang lagi naman niya sinasabi, ako lang daw at wala nang iba. Pinanghawakan ko po yun. Sa mahabang panahon na nagkasama kami, gumraduate, marami akong negatibong nakita kay Claire pero hindi ko pinansin. Minsan nga nakakapagtaka kasi kahit anong ginagawa niya natitiis ko pa rin. Nagagalit na nga yung mga kaibigan ko sa akin kasi kalalaki ko daw tao, martir daw ako. Pero syempre, mahal ko siya eh, wala akong magagawa. Ilang beses ko na rin siya nahuling nag-cheat. Sa phone niya, nakikita ko may kausap siyang iba. Tumatanggap ng manliligaw o di naman kaya minsan sila na. Pero tinatanggi niya, sabi niya kalandian lang daw niya at wala daw yun sa kanya. Nag-away daw kasi kami. Yun ang lagi niyang dahilan. Kaya kinausap niya yung lalaking yun. Pero alam ko sa loob ko na hindi totoo yung sinasabi ni Claire. Alam ko sa loob ko na sinungaling siya. Alam ko sa loob ko na masama ang ugali niya.
At hindi siya mapapagkatiwalaan. Manloloko. Nasa kanya na lahat pero pinagkatiwalaan ko pa rin dahil nga mahal ko. Pero ang nakakasakit lang ng damdamin, kahit hindi pa kami mag-asawa, kapag ka meron akong trabahong pinasukan, kailangan bigyan ko siya ng pera. Alam niyo yung nakakapagod kasi wala naman akong responsibilidad sa kanya. Pero ang gusto niya, kahit hindi pa kami mag-asawa, bigyan ko na siya ng pera. Nagtiis pa rin ako. Kasi nga mahal ko siya. Hanggang sa dumating yung 3 taon ng pagsasama namin, niyaya ko siyang magpakasal sa hindi ko malamang dahilan. Ang tanga ko, no? Patay na patay kasi talaga ako sa kanya. Makalipas ang ilang taong pagsasama namin, nagkaanak kami. Nagsama ng matagal na panahon. Isang beses, sa totoo lang, nahuli ko siya. Kausap niya yung ex niya. Kahit na inis na inis ako dahil sa mga nakita kong conversation na hindi maganda, pinatawad ko pa rin siya. Pero ako ni minsan hindi ako nagtaksil sa kanya. Hindi ko siya niloko. Ang masakit pa doon, lagi niya akong pinagdududahan kahit na lagi ako nasa trabaho lang. Kesyo daw may babae ako, may iba ako, niloloko ko siya. Kesyo daw pinaparamdam ko sa kanya na hindi siya maganda, na wala siyang kwenta, na hindi ko siya mahal. Pero alam kong dahilan ng lahat yon. Nag-call center ako at kung ano na mga pinasok ko na trabaho. Part-time, online seller. Pinagtatawanan na nga ako ng mga kasamahan ko sa trabaho kasi kalalaki kong tao, nagbebenta ako. Minsan dinadala ko pa yung mga leftover dun sa trabaho ko mismo. Kaya talagang nakakahiya. Nakakababa ng dignidad pero wala magagawa para sa mga anak namin. Pero ang pinakamasakit sa lahat, yung panahon na nagtrabaho ako na nagtrabaho para makaangat kami sa buhay. Nag-overtime ako at halos sa lahat ng reports na ginagawa ko, hindi na ako nakakatulog ng maaga. Na-stroke po ako. Grabe, napakasakit. Napakasakit kasi yung kabilang kamay ko napinsala.
Hindi ko na magalaw. Pati yung bibig ko, nagbago lahat. Parang feeling ko din bumagsak din yung mga mata ko. At yung mga paa ko, hindi ko na rin magalaw. Sobrang sakit ng nangyayari sa akin noon panahon na yun. Naghalo yung damdamin kong bakit ganun. Nagsikap naman ako sa buhay pero ba't parang sakit pa yung nakuha ko? Wala naman akong choice eh para sa pamilya eh. Nang bandang huli, hindi na ako nakapasok ng trabaho dahil hindi ko na kaya mag-type. Hindi na rin ako makapagsalita ng maayos kaya kinalauna natanggal na rin ako. Lagi na kami nag-aaway. At lagi niya ako sinusumbatan na wala akong silbi, paano na yung mga anak namin, paano na yung pangbayad sa mga bills. Ni hindi na raw siya nakakapag-ayos ng sarili dahil sa lagi na lang daw niya ako inaasikaso. Tumaba rin siya. Nagbagong itsura. At yun ang hindi niya matanggap. Inis na inis siya araw-araw sa akin. Sinasabi niya na gustong-gusto na raw niya akong iwan. Magpasalamat daw ako at may anak kami. Lagi niya akong tinatakot. Lagi niya akong pinagbabantaan. At sinasabi sa akin na wala na raw siyang pagmamahal. Kaya pag nararamdaman ko na pabigat na ako, kahit na anong bigat ng katawan ko, talagang pinipilit kong tumayo. Kasi ayoko maging pabigat sa kanya. Hindi siya nagtatrabaho. Umaasa lang kami sa kapatid kong nasa ibang bansa. Kahit papano kasi tinulungan ako ng kapatid ko kaya kahit papano, nabibigyan kami ng pera. Pero nung bandang huli, nakita ko yung mga chat niya sa lalaki. Dinanay pa rin niya yun hanggang sa nagsumbong na sa akin yung anak kong bunso na may nakikita raw siyang hindi maganda sa mga cellphone ng nanay niya, sa mga kausap ng nanay niya. Sinabi sa akin ng anak ko na kapag ka daw nakahiga yung mama niya at kausap daw yung pinsan na sinasabi niya, nagtataka raw siya bakit ang saya-saya daw ni mama. Lagi hindi daw na pakikipag-usap yung anak ko sa pinsan niya, ayaw daw payagan, ayaw pahiramin ng cellphone para maglaro. Nasasaktan ako sa mga sinasabi ng anak ko kasi alam kong totoo. Hanggang sa isang araw, yung isang kapatid ko na nakakita. Nakita daw niya yung asawa ko na may kasama ng iba. Pinilit kong huwag paniwalaan yun.
Pero hindi ko magawa. Kahit yung mga tropa ko at kaibigan nagsasabi na rin sa akin na meron siyang iba pero ayokong maniwala. Hanggang sa isang araw sinabi niya sa akin na hindi na raw niya kaya. Nahihiwalayan na raw niya ako at tapos na raw siya sa akin. Pagod na pagod na raw siya. Yun yung araw na tinanong ko sa kanya kung meron na siyang iba pero parang mas galit pa siya. Hanggang nung huli, para akong basang sisiw na iniwanan na lang niya. Awang-awa ko nun sa sarili ko kasi wala akong trabaho. Ni hindi ko nga maayos yung sarili kong damit. Ni hindi ko nga mabuhusan yung sarili kong dumi kapag ka nagto-toilet ako, kaya halos maiyak ako sa hirap. Hindi ko na rin siya nakita ngayon. Sinasabi daw na mag-a-abroad siya pero hindi daw laging natutuloy. Hindi ko tuloy maiwasan na matawa kapag sinasabi ng kapatid ko na buti nga sa kanya karma yan kasi napakayabang niya. Sa ngayon po, hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. Siguro, magmo-move on na lang muna ako. Ayoko pong humingi ng payo kasi alam ko na ang sasabihin niyo. Naalala ko nung nag-live kayo, sinabi niyo sa akin na lumaban ako at pakita ko sa kanya na kahit iniwan niya ako, kinaya ko. Sa susunod po ulit, susulat ako sa inyo para mas makumpleto yung istorya ng buhay ko. Maraming salamat po. Mag-ingat po kayong lahat.
Story ako. Salamat po.